Hello guys, ito ang inyong lingkod, Freddy Legaspi sa Facebook at filipino sa America Vlog in YouTube. And kung di pa kayo nakapag-subscribe, subscribe lang kayo. At sa Facebook, facebook.com/Freddy. Okay? Subscribe kayo at libre naman to. Okay? At bigyan nyo ako ng big likes at mag-comment ho kayo. Okay? Punta ho tayo sa celebrity o showbiz. Okay? Ito ba, ano man itong nadidinig ko na si Daniel Padilla ay hiwalay na kay Kathryn Bernardo. Alam mo, matagal na ho silang engaged eh. 11 years na ho silang engaged. Tagal na, 11 years. Just imagine, 11 years. Tapos bigla na lang maghihiwalay. Okay, eh, napakaganda ng kanilang samahan eh. Bakit kaya bigla naghiwalay? Ito ngayon si Kathryn Bernardo ay ito ay pinanganak noong March 26, 1996. Okay? Ito po ay nakilala natin sa teleserye na Mara Clara in 2010 and 2011. 11. Okay? Lumabas din siya sa ibang TV show tungkol sa Princess and I in 2012 to 2013. God to Believe. Yan o yung kanyang popular noon eh, 2013 to 2014. At Pangako Sa'yo, 2015 to 2016. At yung huli ay La Luna Sangre in 2017 and 2018. Yan. Yan o ang nakita natin. Si Kathryn Bernardo talaga ang naging close ni Daniel Padilla. Tapos bigla-bigla na lang silang nagkahiwalay. Hindi maintindihan. At ito ay kinonfirm ng kanyang nanay na si Karla Estrada. Okay? Eh, sabi naman ni Daniel Padilla, eh, magandang ano ito, itong nangyaring ito para ma-recall niya yung importansya ni Kathryn Bernardo. Kung whatever, kasi kailangan nag-uusap eh. Hindi pwede yung ere, yung mga yabang. Hindi pwede yun. Pagka sikat ka na eh, ganun. At itong si Kathryn Bernardo, meron tong konting negosyo. Kathryn Nails yata yun, no? Yun no, ang ano. Okay? So, yan ang showbiz. At another showbiz, Itong Tape Incorporated ay humingi na ng saklolo sa GMA tungkol sa Eat Bulaga nila. At ito ay humingi na sila na magamit nila yung live stream ng GMA Network. Okay? Para dumami ang kanilang views. Kasi parati silang kulelat eh. Nangunguna pa rin ang TVJ, pumapangalawa yung It's Showtime, at pangatlo yung kanilang Tape Eat Bulaga. Eh kasi kung kukonti ang views mo, sino magbibigay sa'yo ng sponsor? Ah, sino mag-a-add sa'yo? Eh, kahit sa YouTube, kung kukonti ang views mo, wala mag-a-add sa'yo, no? So kailangan humingi sila ng tulong sa GMA. At ito ay pinagbigyan naman ng GMA. So, kasi ang nakuha nila sa YouTube, umapila sila sa YouTube, tong tape. Nakuha nila yung channel ng Eat Bulaga, yung original, na merong 5.28 million subscribers. Nakuha nila. Pero nangyari, nakuha nga nila yung channel, pero ang nanonood mababa pa rin. Minsan 800 views lang. I'm sorry, no? Merong call. <laughs> Pabayaan lang muna natin. Yan o. Ay, wala ko ibabayad. <laughs> Naniningil eh, oh. Ay, ano, sa Chicago pa. Naniningil. Wala ko ibabayad. Wala pa akong pera. Okay? Okay. At ang pinakamataas ay 1.2 thousand out of 5.28 million views. Okay? Kaya yon ang nangyayari ngayon sa tape ng Eat Bulaga. Hindi pa rin umaasenso. Ang sabi nga ng ibang vlogger sa kanila ay yun daw ang pinakamasaya. Yung sasaya, eh, kokonti nanonood, no? Yan. Sobrang baba talagang issue sa tape Eat Bulaga nung binitawan ng TVJ yan. Okay? Talagang napakababa. At humingi na sila ng tulong sa GMA para tumaas naman yung konti yung kanilang view. Parati silang kulelat. Minsan wala pa nga 1,000. Mas malaki pa yung mga views ng mga individual na host ng TVJ. Katulad ni Maine Mendoza. Mas marami pang nanonood kay Maine Mendoza kaysa sa network ng GMA ng Eat Bulaga. Di ba? Okay, hanggang sa muli, itong inyong lingkod tungkol sa showbiz. I'll see you again in my next showbiz content. This is your host, Freddy, Filipino sa America Vlog. Okay, at Filipino sa America Vlog ay YouTube at sa Facebook is Freddy slash Freddy. Yun na, sa YouTube na yun. Ah, sa Facebook na yun. Hanggang sa muli, magkita-kita ulit tayo. In God we trust, never hold your peace.